Boss, paayos naman ito.
Bakit? Anong problema?
Ayaw umandar eh. Ewan ko kung ano.
Ayusin mo, ayusin mo. Park mo dito.
Ah, sige po. Wala kang kasama, boss?
Wala, wala. Ako lang. Ako lang magaling dito.
Ah, ayaw umandar eh.
Ayan. Ano bang problema?
Ah, ano?
Ah! Alam ko na. Alam ko na.
Alam mo na?
Alam ko na.
Sige po. Ayusin mo po ah, kasi kailangan ko eh.
Ah, so walang problema. Bili, bili ka muna ng brush. May brush ka dyan?
Brush.
Oo. Bili ka muna brush. Oo.
Sige.
Gagamitin ko yan.
Sige po.
Sige, sige. Check.
Yung motor ko po ah. Ayusin.
Sige, sige. Check ko muna. May sakit nga. May sakit. May sakit. Ah, dito yung may sakit. Ito, oh. Yung tunog dapat parang bakal. Iba yung tunog ah. Ayusin ko to. Saan yung... Hindi siya totoo.
Bossing!
Check mo na. Ano, ano?
Eto na po yung ano, paintbrush.
Nakita mo na?
Oh, para saan ba yan?
Yan. Ito, itong brush.
Oo.
Sabi, basta, naniniwala ka ba sa akin?
Oo, kaya nga nagpunta ko dito eh.
Siyempre, matagal na ako maging mekaniko dito. Ako ang pinakamagaling dito sa itong kanto.
Tama yung napuntahan ko, boss.
Tama. Masaya ka ba? Sigurado ka?
Siyempre, kaya alam baka singilin mo ko ng mahal, bossing.
Hindi, hindi. Hindi. Masahe mo ako. Massage mo ako.
Para saan yung masahe?
Ito, mas, basta, massage mo ako. Di, dali, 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 dali. Dali.
Ayusin mo yan ha.
Yan. Check ko muna yan, oh. Sige, sige, sige.
Konektado ba ito sa likod mo yung motor ko?
Ito?
Oo.
Bakit mo ko tinanong? Ayaw mo pa ata yung service ko eh.
Ay, hindi po, hindi po. Masahe na po.
Parang ayaw mo eh.
Hindi po, hindi po.
Gusto mo, alis na ako dito?
Hindi, hindi. No, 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 no.
Alis na ako dito?
Hindi po, hindi po. Ito ka lang po.
Ayaw mo ata yung service ko eh.
Para, hindi po. Para maayos.
May attitude ka pa?
Hindi.
Galingan mo kasi.
Opo.
Yan.
Boss, galingan mo ha.
Pre, marang madami nasira dito ah.
Ah. Oo nga po eh. Kaya dinala ko sa'yo.
Sige, bili ka muna pagkain.
Hmm.
Pampalakas ko.
Ha? Pagkain?
Ayaw mo ata eh.
Eh, hindi po, hindi po eh.
Alis na ako dito eh.
Hindi po, hindi po.
Parang ayaw mo eh.
Hindi po, ayusin mo na kuya. Bibili na ako ng bibili na po ako ng pagkain po.
Busy pa ako dito. Sigurado ka?
Opo, opo.
Ayaw mo eh.
Uy! Hindi po na, dali. Kasi kailangan ko pong gamitin. Sige na po.
Ayusin mo ah.
Opo, opo.
Busy pa ako.
Bili po ako.
Laba pa ako.
Balik po ako.
Sige, pagkain ah.
Opo.
Yung masarap ah.
Opo, opo.
Pag hindi masarap, huwag kang bumalik dito ah.
Opo.
Yan. Ayusin ko to. Ako bahala sa'yo.
Ako bahala sa'yo. Ito mga motor mo.
Yes, sana maayos na yung preno ko. Mukhang masarap pa naman nabili kong ulam. Si Bossing! Bossing!
Yan! Okay na yung motor mo.
Yun oh!
Inayos ko na.
Oh, ito na po yung pagkain mo, boss.
Oh, ito.
Oo.
Salamat.
Ayos na yung motor ko, boss?
Yan, okay na.
Ayos na yan?
Oo, lagay ko muna ng pagkain dito. Yan.
Boss, parang hindi ito yung motor ko, boss.
Ito sa'yo, oh. Motor mo to.
Boss, anong ginawa mo? Ba't mo pinipinturahan, boss?
Iniba ko yung pintura kasi, ano, yan talaga yung sira kanina.
Mali! Preno ang sira nun eh.
Pogi na. Ano?
Preno eh.
Preno ang sira?
Oo, magagalit na si mama.
Hindi, pinuntura ko para maayos lahat.
Hala. Hala.
Pag pinuntura ko dito, pati preno, ayos na.
Alis ka na nga. Wala ka naman na ito. Nalipat na lang ako ng ibang ano. Binabago mo yung motor ko.
Okay lang, pati preno ayos na kasi iniba ko yung kulay.
Nalipat na lang ako ng ibang ano, kasa. Oh, pangit pala dito. Kainis, tinanggal ang ano. Yung pagkain ko.
Ano?
Pagkain ko.
Kukunin mo?
Oo, oh, di ka naman nag ano.
Pangit mo, kabonte.
Ah, mama.
Pangit.
Ah, paano to? Oh, mama!